Halos wala nang madaanan dito sa dami ng galunggong na nahuli.
Pero ba, boy?
Nagtanong si makinista kung marami pa ba.
Tura lang dir dyan, rampaw, tur na. Diyan o, sa mo yung kahig na dyan o.
Medyo tumaas na yung boses ni makinista kasi medyo mabagal kami sa paglilipat ng mga banyeras na punong-puno ng galunggong.
Ay, ma, nabuhayan natin, karong kakay-kahig nyo. Dan. Sige, pailang, insakto lang para ano.
Sobrang dami. Ayan oh, pumipisik-pisik pa. Salamat Lord sa blessing. At hindi pa naiangat yung iba.
So, dir. Dan, sampaw, sampaw lagi bla. Bla dyan na, yado, bla, yado, bla.
At pinupulot-pulot pa yung mga umaapaw. At ito halos wala nang madaanan sa gilid ng bangka. At yung mga kapwa nating mangingisda ay nakapalibot lang para humingi din ng kanilang ulam. Meron ding nahalo na mga bangaw or yung bariles. Bangaw kasi ang tawag dyan dito sa amin.
Sampaw lagi.
Nasa 38 miles magmula sa Pangpang yung aming pinaghulugan pala ng lambat.
Di, bubuhay, bubuhay, pre.
At ganitong biyaya ang nakuha natin. At kung minsan hindi rin natin maiwasan magpa extra extra din. Ito yung mga bangaw or bariles. Kung mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-comment, react, at pakishare na rin.
Gamay lang bangaw, dalawa ka lang.
Maraming salamat.